Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng ginisang ampalaya. Ito ang ating ingredients. Ampalaya, egg, onion, garlic, and tomato. Ayan guys, nailagay ko na yung garlic. Golden brown ko lang siya. And then, isusunod ko yung sibuyas. Turn lang natin. Ayan, nailagay ko na yung sibuyas. Mm. Guys, nailagay ko na din yung kamatis. Susunod ko naman itong ampalaya. Ibinabad ko yung ampalaya sa mainit na tubig at nilagyan ko siya asin para medyo mawala yung pait niya. Lalagay ko na. Ayan, green na green. Hinaan ko lang yung apoy. Ayan. Kapag nagigisa ako ng ampalaya, hindi yung masyado, yung hindi yung madalas yung, huwag natin masyadong haluin ng haluin para hindi siya lalong pumait. Talagyan ko lang siya ng patis. Huwag lang tayong halo ng halo. Ayan guys, ilalagay ko na yung egg. Dalawang itlog lang to. Hayaan lang natin maluto yung itlog. Tatakpan Ng konti. Then mamaya, hahaluin ko siya. Yan guys, open ko na siya. Ngayon ko pa lang siya hahaluin.
Wala naman eh.
Yan, lalagyan ko lang siya ng konting magic sarap. Hintayin lang natin siya. Lagyan ko lang siya ng konting tubig. Tatakpan ko ulit. Yan guys. Medyo luto na siya. Tatak. Titikman ko na lang. Half cook lang yung gagawin ko sa ampalaya. Mm. Medyo tama na yung lasa at medyo matigas pa siya. Mm, maluluto na ito pagka tinakman, tinakpan ko dito. Half cook lang kasi yung gagawin ko. Yan guys, thank you for watching. Bye! Mabilis lutuin ang, ang ginisang ampalaya. Masustansya pa. Bye!
One, two, three, come on!
Come on, come on.